Dili ra na na.
Ibaba ra ka na.
Ikaluoy naman taon nimo ani nga sighawid. Naniwa na kag hinawid.
Wala may isa na akong kaukadako.
May problema kay ano pila ka years ka nang mag-drive nani?
Ha?
Pila na ka years?
What? 5 years.
Oh, mo oh, expert kayo naman ko anong mang-drive, no? Nag-training gid ka kanang kuan? Driving?
Dira na ko na kuan niya. Kabalo.
Ah. Oh, grabe ka bata-bata pa nimo kabalo naman karon. Pila edad nimo ron?
20.
20?
Oh.
Kabata pa no?
Ah, kaedad na ka sa kong kamanghuran, akong bunso.
Manghod ra kay sa mga bata.
20. Kaedad na sila sa making boards ba? 20 mas making boards.
Grabe no.
1004 ka?
5.
Aw. Ay, ito.
Taganan no kay kanang kuan. Kasayo nimo nakakat ano kanang kuan.
Sina na ko sa muna bakante.
Na.
Karon kay kuan na sa PDR.
Ako nagbalay si kuan no? Si Sir Gonzales. Kanang uban pare sa ipagdaron. Ang uban masira kanang kuan ala. Namino, mga uban nagi-addict na. No, man trip trip po na kanang naay kanang kuan, di ba sa mga social media na mga trip trip no?
King boards oh. Asa ka to king boards?
No.
Pantabangan nila.
Ding apas galing tong buang.
No.
Buang bataagin na nako ayaw ra.
Yeah.
Ay bisakay ra ni. Wa man ko'y signal. Ing apas to ba? Moapas to siya.
Tapos na ikaw pare mo idara nagkarang nag puro trabaho unya. Ang uban puro binugoy. Ang bata-bata pa nagkakat-on na. Ako
Ako rin standby.
di gyud lalim mag-standby. Minyo na pud ka.
Oh.
Aw pa, tao.
Bata pa oy. Dire to bata ka no, ang gipatay ba ka diri dapit dire.
Nag dire gipatay.
Diha, diha dito.
Inano ra ba nga masanay na ka nga naay sweldo kay pud na ka ganahan mo. Atong eskwelahan no kay kuha naman. Mo na ka ni eskwela.
Wa na. Daw ako nag-level na daw.
College na ka.
11 na.
11. Okay. Eh no, sabagay daghan may uban nga naka-college no pero nag kuha naman nag-standby ra bugoy-bugoy ra. Depende ra gyud na oy, wala na di na paggraduhay oy. Depende ra gyud na sa kanang kuan. Kung mura gyud trip yung man na makanang kuan, magtabay-tabay sa kanto na. Tagay-tagay, mag-trip-trip yung mga agit, <laughs> tawa jud.
Dito na sila.
Dool na si Bibi. Sa iyang papa.
Ayaw na pag-apas. Baka ano,
Pagbalik ana ako ra kani sa birthday.
kulot. Just
Sa birthday ba kaday?
happy 4 months, baby Johnson.
4 months?
Kung kuan siguro ni Justin.
Ang kulot? O Justin?